Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Hello po. Baka na si Unjun. Ito yung bahay ni Unjun at mga kapitbahay natin. Yan po. Umagang kay ganda. Ayan. Ayan ho si Kabiola at nagdidilig ng halaman. Aha. Yan ho.
Saan kayo pupunta doon sa Boulevard? Punta kayo sa Boulevard doon?
Boulevard.
Oo, pupunta doon sa...
Oh, Boulevard ba yon?
Oo.
Ayun. Maghanap kami ng pasayan.
Ah, pasayan?
Oo. Kasi hindi pa ano, natikman na namin lahat, pasayan na lang. Ayan.
Ay, ganda! Ala, ganda!
At ang baby, si Jan Jan daw ang pangalan, na ang gwapo-gwapo.
Dili!
Ayan.
Adi?
Oh, hindi na nakita. Ayun po siya. Na paano itong motor mo? Ba't hindi na umaandar?
Yung?
Ito?
Umaandar yan. Kaya lang tumatagas yung asite.
Ah, may tagas.
Walang ano, wala pang pambili.
Wala pang pambili ng bago?
Hindi, yung ano, yung tinatagasan ng
Ah, tinatagasan. Eh, ano lang yan, di ba? Karpintero. Ay, karpintero.
wantong ha?
Ah,
Saan ka na magkukuha dito ngayon? 1, 2.
yun.
Talaga. <laughs>
Ba't may mga galos-galos yan sa ano?
Mukha?
Sa mukha?
Na ano, na hulog.
Oh, nahulog.
Oh, wala ko, wala, wala, wala,
Ito, oh, ang cute ng mga bulaklak niya. Oh. Ayan po. Mula, mga ano po yan, halaman ni Kabiola. Oh, ayan po. Ayan. Yan po yung pong bahay niya. Kapatid po yan si Kabiola at masigla po yan. Yung mga anak niya, mga awit,
Oh,
ano pa yung kalihim, at ano na yung isang katungkulin ng anak mo?
mga awit, ingat yaman.
Oh, tapos
At saka Pangulong Binhi.
Pangulong Binhi, yon.
Ano pa, sa Ingat Yaman, ayun. Nasa Ingat Yaman din. Ang dami niyang tungkulin. Pero niyo, mga awit na, tapos kalihim, tapos Ingat Yaman, Pangulong Binhi pa siya. Oh. Di ho ba? Yung hinihintay ko, wala pa. Inintay namin si Unjun. At,
Punta kayo na sa Boulevard?
oh, sa Boulevard, yung maraming nagsasayaw.
Hindi.
Ah, <laughs> hindi.
Namamasyal doon.
Ah, mga masyal, maganda ron.
Namamasyal. Mm-mm.
Boulevard.
Punta doon, oh.
Papunta doon. Okay. Ito po, yung daanan, palabas, kung saan, oh, smile ka uli. Ayan. Ayan, salamat. <laughs> Ayan. Mga kapitbahay. Oh, pwede tayo dito kay Unjun. Ito yung bahay niya, oh. Ito. Ito si Tess, oh, sarap ng buhay, oh, nakaduyan. Ayan. At may tao pa doon. At dito, may konting halaman siya dito. At okay-okay naman dito. Ayan. Ayan ang kalang nila. Yung kalang. Tapos yung banyo nila doon. Ito si Tess. Dito muna natin ano, tatapusin tong ating vlog. Okay po, mga Lodi. Isinishare ko lang po dito yung ating ano ba yun, napuntahan. <coughs> Parang ito si Onjun.
Lalakaw laki.
Oo, lakaw la.
Oh, ito, ayan.
Ay, ito nga na nakakuha nga sa'yo. Asay na kahingat to kan Marlene.
Di ba, nakay Marlon yung isa?
Ah.
Oh, ayan. Ayan.
Nga tabi mag-asag.
Ah.
Uy, ang mamahal ng mga yan.
Bakit dalawa mo dapat ano?
Mm-hmm.
Pero pangit na kung pagpareho ano.
Oh, yan po, mga Lodi.
Di, iba naman number nun. May number.
Ah,
Ito yung anak niya na ano pangalan mo?
John Mar.
John Mar, ayan. Ito naman si JM.
John Mar. J.
Ayan.
<laughs>
Irabos na, Marmar.
GM. Oh, GM, John Mark. Oh, John Mark ano?
John Mar.
Oh, John Mark.
JM, John Mar.
Oh, John Mark.
Oh.
Kasi pare-parehas yung apo. Baliktad mo lang yung
John Mar na.
John Mark.
Mar. Ano si John Mar?
Oh, si John Mark.
Ano si Marmar na ngaran?
John Mark. John Mark.
Itong isa.
John Mar, GM.
Ito, ano pangalan nito?
John Mar.
John Mark.
Ayan.
John Mark.
Hi guys! Ito, paalis na kami. Galing kami doon sa bahay. Papunta kami ngayon sa runway. Sinasabi ng runway. At bibili kami kung ano yung makikita namin doon. Gulay or ito, may ano, sa labasan na kami. Yung mga bata, naglalaro na. Ayun na si Tess.
Okay. At siguro dahil mahaba-haba ito hanggang runway, lalakad, paputol-putol ko na lang siyang kukuhanin. Pero gagawa ko ng part 2, mga Lodi, para makita nyo hanggang dun sa runway. Kasi ang dami namin, no? Kasama si Nanay, si Cabiola, si Marian, na asawa ni Unjo at mga anak niya at ako. Ayun, at <clears throat> maglalakad lang kami doon. Maghahanap sana kami ng pasayan. Yung hindi alam kung ano yung pasayan, yun po yung mga sinasabi lang shrimp or ano pa bang ano, sa Kapampangan paro. Ayun. Pupunta kami doon. Pero kung may madadatnan kami, okay po.